Wow!
Weh! Wow!
Wow!
Di pa ako nag-omeprazole.
Wow! Ha, talaga wa. Hanggang Pampanga, abot ang paghatid natin ng surprise. Dahil ngayong araw, makikisaya tayo sa kanilang
<laughs> Camaru Festival!
Camaru Festival!
Oh!
Mukhang masarap makulay yan, ah.
Kasabak natin yung Kapampangan.
Mayap a abak kareng taga-Magalang. Keng kekayung piyesta. Mapila kayu.
Yun.
Oy, Dakal tau.
Payapa-yapa.
Ang ating afam.
Wow!
Afam natin.
Afam.
Afampangan.
Manyaman yan.
Kapampangan.
O yan, patakmanan ku no sisig ampong kamaru. O yan, o.
Ay, ay, ay.
Takman da.
Sige nga.
Ano yung sabihin nun, Sir Ivan?
Ivan, nakatikim ka na ng kamaru o mole cricket?
Wa naman, of course. All the time. All the time. Makain kami lahat yan. Oh.
Gagi.
Sige.
Ang tawag dito, sa segment producer namin, di pa ako nag-omeprazole.
Oh.
<laughs> Yung acid reflux. O, sige.
Isa yan sa mga exotic food na pinagmamalaki ng mga Kapampangan.
Wow! Wow! Ali!
Tama sabi ni Sir Ivan, parang lasang ano, liver.
Yeah, kaya natikman niyo ng dalawa.
May ganong Yes.
May asim-asim.
2 for 3, okay na yan.
Oh, your turn.
So, sina Chef JR at Pancho, natikman na kaya? Hi, guys! Happy Camaru Festival!
Boo!
No!
Boo!
No! Ayoko no!
Kanyaman na!
Ayan, mga kapuso, mayap a abak kekongan! Welcome to Magalang, Pampanga! At syempre, mga kapuso, katulad ng sinabi nila, yes, kami nakikiisa at nakikipiesta sa Camaru Festival, mga kapuso! Kita-kita niyo, handang-handa na ang ating mga kabalen para sa Camaru Festival at para sa mga hindi nakakaalam kung ano ba talaga yung kamaru. Ito yon, mga kapuso. Ito ay klase ng insekto na nakukuha sa palayan tuwing tag-ulan. Sa mga moist soil galing ito, mga kapuso. At syempre, maliban dyan, may makikita kayong estatwa ng kalabaw sa aking likuran. Ano ba ang significance ng kalabaw na yan? Tuwing inaararo ng kalabaw na yan ang mga moist soil, saka lumalabas ang mga kamaru na ito. At syempre, mga kapuso, ang mga kamaru na ito ay tinuturing peste sa ibang lugar. At dito sa Pampanga, syempre, isa itong local delicacy. At yan ang challenge ko kay Chef ngayon. Chef, mamaya may challenge ako sa'yo, ha? Pero itong ipinapakita at ang gustong i-convey na message ng festival na ito ay merong pagkain sa bukid. Yan ang importante, mga kapuso, maging resourceful tayo sa binigay ng Diyos sa atin. Pero Chef, ano ang maile-level up natin sa kamaru na ito? Chef!
Ayan, o. Woo! Mayap a Kekongan, mga kapuso! Ayan o, kita nyo naman. Partida, hindi pa namin nauubos yung nakalatag natin mga pagkain dito kasi bukod nga sa ating mga kamaru recipes ngayon, eh marami rin tayo mga kapampangan delicacies na ihahain sa inyo, mga longganisa, tocino, syempre yung sisig natin, ito, tidtad, yung kanilang white version ng dinuguan, at iba't ibang klase ng pastries, empanada, ensaymada, at maraming marami pang iba, mga kapuso. Ayan o. At syempre, kagaya ng sinabi ni Brother Juancho, eh meron din tayong ambag or dagdag para sa kanilang kapiyastahan, brother. 'Di ba? Ayan o. So, magluluto lang tayo ng kinamatisang kamaru.
Ready na yan, Chef.
Yes, basically, igigisa lang natin ito. We have hot pan here. Ayan o.
Ayan.
Tapos magigisa lang tayo ng ating aromatics. We'll start with our tomatoes. Siyempre, yung ating onions. Yung ating garlic. Siyempre, titimplahan lang natin ito ng kaunting asin at paminta.
Okay yan, Chef, no?
At siyempre, brother, hindi pwede mawala yung bida ng ating dish, yung ating kamaro, na healthy-healthy.
Oo.
Sa mga hindi po nakakaalam, ang mga insekto po kagaya ng kamaro is a very good source of protein, ha? Di hamak po ito na mas healthy or mas maraming protein kumpara sa pork, beef at saka chicken.
Wow.
So talagang dapat makikita natin yan na nakakasama talaga dapat sa diet natin.
Ah. Oo.
Yan. So, siguro konti pang asin yan, konti pang paminta. And just like that, brother, we have our kinamatisang kamaru.
Grabe! At syempre, I'm sure excited na makatikim ang mga kapuso natin dito sa iyong niluto, Chef.
Ayan, oh. Yan. Oo.
Ayan, sige.
Siyempre,
Paghandaan na natin sila.
bilang culinary capital of the Philippines nga ang ating mga kapangpangan dito, eh, siyempre kailangan approve sa kanila to.
Yes, of course.
Ayan, oh.
Ayan.
Eto, eto.
Okay, pamigay na natin, Chef.
Yan. Patikim na natin. Sir, tingnan po natin.
Subukan niyo ang luto ni Chef JR.
Tara po, oh. Ayan, oh. Ayan, syempre, very exciting. Oh, tay, ito po. Tikman po ninyo. Ayan, oh.
Ayan, sige po, tikim.
Alright.
Ano po masasabi natin?
Alang sumambut, manyaman ya.
Oy, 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 oy.
Yun!
Narinig ko yung manyaman, brother.
Manyaman! Dito naman po, ano po masasabi natin?
Manyaman, okay.
Manyaman, masustansya!
Oy.
Oh, talaga perfect for breakfast na yan.
Talaga naman.
Siyempre, full of protein.
Packed of protein yan.
Kayo po, Mami, ano po masasabi?
Sir, kamusta?
Pinakamanyaman king Magalang, Pampanga!
Wow!
Naramdaman ko talaga yung ano, yung passion ni Mami.
Yun, talaga.
Para medyo natitiri-eyed pa siya eh, no?
Oo. Mukhang nag-enjoy talaga si Ma'am, ano?
Nag-enjoy talaga. Dito naman po.
Ayan, oh.
Manyaman sobra!
Oh!
Oh! Galing!
Oh, si sir, oh.
Kaya po.
Ito, sigurado, madalas to kumakain yan, oh.
Manyaman! Ito ini number one exotic food ng Magalang Pampanga.
Yun! At syempre, brother, hindi ka pwedeng.
Ayan. <laughs>
<laughs> Yan, oh. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2.
Ito talaga yung gusto ko, guys, eh. Ito talaga yung gusto ko yung magiging adventurous natin ngayong umaga.
Nakita ko yung excitement mo. Oh! <laughs> Ayan, oh. Manyaman.
Ay, masarap ah.
Manyaman ito.
Mm.
Again, it is packed with protein.
Lasang fish.
And at saka for texture lang din mga kapuso, para lang tong malutong na malutong na hipon.
Lasang fish.
Parang ganun lang din yung lasa niya.
Oo.
Tapos syempre, again, I cannot stress this enough, punong-puno ito ng protina.
Oo naman mga kapuso.
Diba?
Siyempre, marami pa tayong gagawin, Chef, dito sa Camaru Festival. Kaya magbabalik muna tayo sa studio. Hi guys.
Ayan! Syempre, may pasorpresa tayo mamaya.